Today, I am very happy na i-share sa inyo ang isa sa mga paborito kong pagkaing Pinoy, ang fish tocino. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel kung nagustuhan ninyo ang aking video for today. Narito ang ating mga ingredient para sa fish tocino. Unang-una talaga sa ating ingredient ay ang 1/4 kilo na fish fillet o kahit anong klaseng isda basta wala na siyang buto. And then, ang 1/2 cup na brown sugar, 3 tablespoon na soy sauce para dagdag lasa, and then 1 teaspoon na red bell pepper powder, and then 1 teaspoon na pepper powder. Isunod naman natin ang 1 to 2 teaspoon na asin. At huwag na huwag kalimutan ang pineapple juice. Mga 1/2 cup lang ang gagamitin natin. And then, ang 2 tablespoon na lemon juice o tawag nila citron. Ayan, handang-handa na ang ating mga ingredient para sa fish tocino. Kaya, start na tayo! Ayan, sa ating mixing bowl ay nalagay ko na dito ang sugar, ang soy sauce, at ang 1 teaspoon na red bell pepper powder. Pero gusto ko pa siyang dagdagan ng red bell pepper powder para medyo mapula. So ayan, dagdagan natin ng 1 teaspoon na red bell pepper powder. Pwede rin kayo gumamit ng food coloring na red, pero sa akin yun lang. Tapos ilagay natin ang ating paminta. Kung gusto niyo medyo maanghang, pwede rin din nyo dagdagan. Ayan, ang ating 2 teaspoon na salt para dagdag lasa talaga. And then after nyan ay ilagay naman natin ang ating 2 tablespoon na lemon juice. Basta yun ang sinabi ko, pag gusto nyo medyo maasim, pwede rin ninyo dagdagan. Depende sa inyo. Pero kung i-follow nyo yung ingredient ko ay para sa akin, tamang-tama lang yung lasa. Ayan, i-mix na natin siya. I-mix lang ng mabuti kasi yung sugar, tapos yung soy sauce, yung paminta, yung ating red bell pepper powder, tapos yung ating lemon juice ay combine na yan lahat. After nyan ay ilagay natin ang ating 1/2 cup na pineapple juice. Ang iba gumagamit ng vinegar, pero sa akin mas masarap talaga yun siyang pineapple juice. Ayan, i-mix lang natin lahat. I-mix, mix, mix lang talaga. Tapos kung gusto niyo na parang kulang ng asin, parang kulang ng sugar sa inyo, pwede niyo dagdagan. Basta yung sa akin, eksakto-eksakto yan para sa aking panlasa. Ayan, yan na ang ating mixture. Tapos niyan, ingatan nating ilagay ang ating isda kasi medyo malambot siya. Yung iba naman gumamit ng milk fish, so hindi siya masyadong malambot. Ito malambot talaga kasi fish fillet siya na nabili ko sa market. Ayan.
Ilagay lang natin ng mabuti. Yan, i-mix natin sa ating liquid na na-mix kanina. Ayan. As in, masarap talaga siya. Walang katulad talaga ang panlasang Pinoy, lutong Pinoy, at pagkaing Pinoy. After nyan ay takpan natin ito. Ayan. Nilagay ko siya sa glass. Ang iba pwede rin na ilagay sa Tupperware or sa plastic, pero nasanay ako sa glass bowl na may takip siya. So ayan, i-marinate natin siya overnight or pwede din minimum 6 hours para lasang-lasang lasa talaga yung mga ingredient. Ayan. Mga 6 hours lang yung na-marinate ko sa fish tocino natin. Tapos sa cooking pot ay ilagay ko yung oil, tapos yung isda na wala pa siyang apoy. Mamaya ko na i-on pag nalagay ko na lahat ang isda. So, ayan, nalagay ko na lahat. And then, antayin lang natin na medyo mag-caramelize siya. So, yung juice niya, hindi ko nilagay dito sa cooking pot natin, kundi yung oil lang. At saka, ayan, madaling-madali lang talaga. Ayan, yung ating finished product, di ba? Ang yummy, yummy, yummy talaga. Medium heat lang yung gagamitin natin na apoy para hindi siya masunog kasi may asukal siya. So, mag-caramelize talaga yan siya. O, di ba? Bonggang-bongga talaga ang ating fish tocino. Para sa inyong kaalaman, pwede din kayo gumamit ng bangus o kahit anong klaseng isda. Basta yung ating mga ingredients ay i-mix lang nating mabuti. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video for today about pagkaing Pinoy fish tocino recipe.